So for yesterday's video mga ka-B J, ayan. So magkakape tayo mga ka-B J kasi pupunta tayo sa aming countryside. Ayan, kung saan doon uh, si tatay sa uma mga ka-B J, ayan. So nagbubunyag siya sa amon niya kamatis mga ka-B J, ayan. So medyo malayo siya sa amin, mga around uh, five minutes na lalakarin mga ka-B J pupunta dito, ayan. So dito ako dadaan sa magubat or mahilamunan mga ka-B J na matataas. Ayan, kasi ito yung shortcut na daan mga ka-B J papunta sa aming uma. So ayan, naglalakad na ako kasi iniwan ko na lang yung sister ko mga ka-B J. Ayan, so ito na nga yung uh, kamalig ni tatay. Ayan, kung ginapawayan na mga ka-B J kung uh, after niya na magbunyag uh, or magnguma mga ka-B J. Ayan, so dito naman may mga, merong mga eggplant, ayan, so mga talong at saka mga ano pa yung mga tanim dito mga ka-B J, ayan. So tingnan niyo, grabe yung fresh yung water dito mga ka-B J, ayan. And then pupunta tayo sa kamatisan ni tatay, ayan. So ito yung mga kamatisan niya. And then meron din dun sa punta mga mga ka-B J, ayan, sa gulod ng kahon mga ka-B J. Ito ay hindi naman ano mga ka-B J, um, patag mga ka-B J, mga kulod-kulod to sa kahon na pwede namang tamnan mga ka-B J, ayan. So pupuntahan natin si tatay, ayan. Kalat-kalat yung mga tanim tatay na eggplant mga ka-B J, ayan. So doon tayo pupunta kay tatay. Tutulungan natin si tatay sa pagbunyag sa kamatis, ayan. Kasama ko yung kapatid ko na bago lang siya dumating mga ka-B J, ayan. So ayan, ang grabe siyang si tatay mga ka-B J, super galing niya na mag um, plant mga ka-B J, ayan, kasi wala naman siyang trabaho mga ka-B J, ayan. So tapos na siya sa kanyang um, serbisyo sa may barangay naman mga ka-B J, kaya ito yung gagawin niya mga ka-B J. Sa sixty-two years old ni tatay, nagtatanim pa lang siya, ayan, nagtatanim siya ng mga gulay. Very um, no pa siya mga ka-B J, very tawag dyan, strong, ayan, very uh, basta pagsik pa si tatay mga ka-B J, ayan. So nagtatanim pa siya. So ayan, tutulungan natin si tatay sa pagbunyag sang amon kamatis mga ka-B J, ayan. So medyo hilaw pa yan mga ka-B J. So baka next week pa yan pwede, ano mga ka-B J, <clears throat> uh, anong tawag siya, next week na pwede kukunin mga ka-B J, ayan. So ayan na nga, sabi ko nga sa sister ko dito sa, sa tabi ko punta, ayan, kasi mabubunyag ako dito sa may punta mga ka-B J, ayan. So hindi niya alam na ano natin, ipaprank natin siya, ayan. So babasin <laughs> natin siya. So akala niya kasi mga ka-B J, or akala ko nasa ano siya, nasa tasok siya na galing yung tubig, yun pala nasa isda mga ka-B J.
Oo, may isdaan kami kasi gusto ni tatay i-change yung tubig ng isda namin mga ka-B J. Ayan. So ayan na nga mga ka-B J, tapos ko na na tinulungan si tatay, konti lang ko, kumbaga may eksena lang ako, <laughs> charot lang. Na inambag lang ako na magbunyag mga ka-B J. Ayan, so pang picture-picture muna kami ni tatay. Ayan, so gagawin ko tong profile picture namin sa YouTube. Ayan mga ka-B J. So ayan na nga ka-B J, meron din kaming mga ano dito, ano tawag dyan, ang um, alugbati mga ka-B J. Ayan, so hindi pa ni tatay nabunyagan. And then meron kaming aso, ayan, nagbabantay kay tatay kasama niya sa trabaho mga ka-B J. O diba? And tsaka ayan, meron kami ng mga saging dito mga ka-B J. At tsaka meron kami ditong palaisdaan. Ito yung sabi ko kanina na tubig na kukunin ni tatay, yung tubig niya tapos bibihisan ng bagong ano, ng fresh na tubig mga ka-B J. Ayan, so meron kami ditong isda na tilapia mga ka-B J. Ayan, so medyo maliliit pa lang siya pero ang dami nila mga ka-B J. Ayan, may meron din kaming koi kaso hindi lang makikita kasi lubog na yung tubig mga ka-B J. Ayan, so super dami nila. Ayan, so alang-alang pa siya sa kakanin or kukunin na ano na pwedeng isudanin. Ayan, so alang-alang pa yan mga ka-B J kasi ang liliit pa. So ayan, nakasama ko rin ng sister ko. Ayan, so gusto niya rin mag-participate sa video kaya ayan, <laughs> o diba? So ayan ang mga ka-B J, ang dami-dami. So kahit na malayo ka, makikita mo talaga na uh, super ang dami ng mga isda mga ka-B J. Parang um, ano, nami dakpon kag kumuson mga ka-B J, o diba? So ayan na nga mga ka-B J. So pagtapos namin ano, nag um, pakain ng isda, uwi na ako mga ka-B J kasi may pasok pa ako. So ayan mga ka-B J, update natin sa ating uh, pananim sa uma, pananim ni tatay. Ayan, super butihin talaga ng aming ama. Ayan, super sipag niya sa mga trabaho mga ka-B J sa uma. Ayan, that's all.